Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung bagong inilabas na balita na ang Lakers ay target itong si Damian Lillard ng Milwaukee Bucks. Hindi nakakagulat, ang Los Angeles Lakers ay nasangkot sa ilang mock trade ngayong season. Umaasa ang Lakers na palakasin ang kanilang roster sa paglipas ng panahon at magagawa nila ito sa pamamagitan ng pag-target sa isang matalinong Milwaukee Bucks point guard. Ayon sa isang N B A insider, ang prangkisa ay kailangang isuko ang anim na asset, kabilang ang isang hinaharap na first round pick, upang magawa ito. Ngunit ito ay isang kawili-wiling kalakalan upang isaalang-alang. Kung magagawa ng Lakers ang trade na ito, bubuuin nila ang isa sa mga pinakakakilakilabot na trio sa kamakailang kasaysayan ng N B A. Isinulat ni Eddie Bitar ng Fadeaway World noong linggo. Nagdadala si Damian Lillard ng instant firepower na may average na twenty-seven point three puntos at six point seven assist bawat laro ngayong season, kasama ang isang kahanga-hangang thirty-six point nine percent na pagbaril mula sa kabila ng arko. Kilala sa kanyang clutch performances, ang Dame Time ay magbibigay sa Lakers ng late game na mas malapit para ma-pressure si LeBron James, na sa edad na thirty-nine ay maaari na ngayong tumuon sa pagpapadali at pagkontrol sa tempo nang hindi umako sa responsibilidad sa pag-iskor. Ang pagdaragdag kay Lillard sa isang roster na ipinagmamalaki na sina LeBron at Anthony Davis ay gagawing bangungot ang Lakers. Si LeBron, isang apat na beses na M V P at isa sa pinakamahusay na pumasa sa liga, ay magkakaroon ng maaasahang kasosyo sa pagmamarka sa Lillard upang umakma sa dominanteng presensya ni Davis. Si Anthony Davis ay nagkakaroon ng stellar season sa kanyang sarili na may average na thirty-two point four points, eleven point three rebounds at two point zero blocks kada laro, na nagpapatunay na isa pa rin siyang top-tier two-way threat. Kapag nakasakay si Lillard, ang Lakers ay may kakayahang magpatakbo ng maraming offensive sets, pagsasamahin ang perimeter shooting na may dominasyon sa loob sa paraang ilang koponan ang makakalaban. Uh, ang Milwaukee ay mayroon lamang dalawang panalo na nakalakip sa kanilang pangalan sa ngayon sa season, ngunit ang Lillard ay nasa isang nagniningas na simula ng taon. Ang produkto ng Weber State ay isang top twenty scorer at assist man sa Bucks na pinamumunuan ng Doc Rivers. Kilala sa kanyang signature right-handed punch dribble sa perimeter, si Lillard ay nagtataglay ng straight line acceleration, atensyon sa detalye at mga taktika sa pagmamanipula na kinakailangan para regular na takutin ang mga defender.
Sa isang elite scorer at maaasahang improviser sa Lillard na inookupahan ang panimulang point guard na posisyon sa Los Angeles, ang mga kalabang koponan ay mahihirapang pabagalin ang malakas na opensa ng Lakers. Gayunpaman, ang isang trade para kay Lillard ay magiging posible lamang kung makumpleto ng Lakers ang isang obligatory signing bago ituloy ang twenty thirteen N B A Rookie of the Year. Si Damian Lillard ay kumikita ng forty-eight million plus ngayong season, habang si MarJon Beauchamp ay nasa two million plus, dagdag ni Bitar. Ang Lakers ay nagpapadala kay D'Angelo Russell, eighteen million plus, Austin Reaves, twelve million plus, Jarred Vanderbilt, ten million plus, at Max Cristie, seven million plus, para gumana ang mga numero. Kailangan ng team na pirmahan si Mays mula sa Fenerbahce sa halagang eksaktong two milyon, isang alok na malugod na tatanggapin ng point guard para maging maayos ang deal na ito. Kung talagang gusto ng Lakers na gumawa ng splash ngayong season, gagawin nila ang lahat para makuha ang eight-time All-Star.